Hoy! Natural na mga mahilig sa kagalingan. Handa nang magamit ang kapangyarihan ng sariling insekto na repellent ng kalikasan. Mahahalagang pabrika ng oils dito. Ang iyong pinagkakatiwalaang tagagawa ng Premium Citronella Oil. Kami ay nakatuon sa pagdadala sa iyo ng pinakamahusay na kalidad ng langis ng citronella, na distilled mula sa mga mabangong dahon at mga tangkay ng halaman ng citronella. Ang aming pabrika ay ganap na sertipikado sa ISO 22000, Ifanca Halal, at Kosher. Tinitiyak na ang bawat pagbagsak ay dalisay at epektibo. Kailangan mo ng mga bulk na order o pasadyang packaging? Sakop ka namin. Nais mong idagdag ang natural na proteksyon ng citronella sa iyong mga produkto? I drop sa amin ang isang email sa sales@essentialoilsfactory.com o bisitahin ang essentialoilsfactory.com ngayon. Simbolo ng numero Citronella Oil Manufacturers, simbolo ng numero Natural Protection, simbolo ng numero Essential Oils Factory Tags. Simbolo ng numero Citronella Oil, simbolo ng numero Natural Protection, simbolo ng numero Mga Tagagawa, simbolo ng numero Mahahalagang Oil Quality, simbolo ng numero ISO 22000 Certified, simbolo ng numero Halal Certified, simbolo ng numero Kosher Certified.